Thursday evening mga ka-guys. Ayun po, July one, twenty twenty-four. Pawisan si Kuya A G guys. Katatapos lang naming magkape. Ayan po ang ating kape. <laughs> Ubos na. Ayan, Milo pala yung kay Mami Iya. And dali-dali akong tumakbo guys sa mga nagtitinda ng itlog sa labas. Dahil po late na na-anticipate ni Kuya A G guys, or hindi na-anticipate ni Kuya A G na wala pala kaming itlog. Limang piraso na lang ng itlog ang naiwan sa amin guys. Sa sobrang ano, hindi naman gaanong busy, pero minsan talaga guys, meron tayong nakakaligtaan na wala pala kaming itlog. And ang oras is alas otso na po pasado. Buti na lang may naabutan pa akong isang nagtitinda ng itlog na nagho-wholesale din. Pero hindi ko siya masyadong ano guys, binibilhan kasi may suki talaga ako na binibilhan ng itlog. And napunta lang ako doon minsan pag wala na talaga <laughs> choice. So ganun pa man, mababa pa rin yung presyo ng itlog niya. Nanguha ako at least guys, ano, ito yung sukli ko pala. May one thousand akong dala. And nanguha ako at least ito. Atras na ako konti. Nanguha ako ng dalawang tray. Ayan, ang dalawang tray natin. Ang presyo nito is <clears throat> nasa ano lang guys, nasa tamang presyo lang dahil yun din yung <laughs> presyo ng binibilhan ko sa suki namin, pero hindi ako nakapunta doon. So ito, meron tayong pangbenta bukas kasi hirap po, lalo-lalo na pasukan na, mabenta kasi si itlog, lalo na sa umaga, and hindi pwedeng walang benta si Kuya A G na itlog bukas. So dali, dali akong pumunta sa labas pagkat gi ano guys, giyarok na lang ni, ni Kuya A G ang iyang kape para makahabol ako doon sa mga bilihan. And nakabili ako guys ng dalawa nga na itlog. And ito is nasa two hundred <clears throat> two hundred twelve yung presyo ng ano nila, tray ng itlog na large. So nanguha ko ng dalawang ano, dalawang tray. <clears throat> Bakit guys na bakit so pare, kung pareho lang naman pala yung ano, yung yung presyo, bakit hindi na ako sa kanila manguha? Eh nag, nagakuha talaga ako sa kanila guys. Kaya lang may mga customers tayo na alam nyo ba yung mga itlog na medyo orange ang kanyang yellow, yung sobrang dark ng kanyang yellow. May customer kasi kami dito guys na ayaw niya yung sobrang dark ng kanyang yolk. So si Kuya A G is, alam mo naman, tayong mga mga tindero or tindera is kung ano yung demand ni customer, kung ano yung gusto ni customer, dahil sila naman yung bibili, <laughs> hindi naman tayo. <laughs> So, sundin natin kung ano yung gusto niya. Marami din kasi siya kung bumili, tag, tag sampo, tag isang dosina. So, sayang din kung ang hindi na siya bibili sa akin dahil lang doon sa egg yolk na sobrang ano po, dark ng kanyang yolk. So, it, it, ito yung doon ako namimili sa binibilhan ko dahil yung egg yolk niya is yung tama lang talaga na yellow, yung normal na <laughs> yellow. So, comment down below kung maitlog din ba sa inyong mga tinitinda na ganun ka-dark yung kanyang yellow. Hindi po kasi gusto ng mga customers namin. So doon talaga ako namimili. Although pareho lang sila ng ng ano ng presyo. Mag, may diferensya man minsan pero hindi siya gaanong malaki yung difference. Kaya lang yung itlog na ng yolk talaga na ano, <laughs> yun ang ang ayaw nila. And napansin ko din guys, sa ibang itlog, pag i-ano mo, kahit iluto mo siya ng nilaga or hard-boiled na itlog or sunny side up or scramble, meron talagang itlog na medyo malangsa ang ano, malansa ang kanyang amoy. Napansin nyo din ba na <laughs> daming napapansin si Kuya A J kasi. <laughs> Ayoko yun, yung ganun nga na itlog, kahit na hard-boiled siya, ma, maano mo, ma, maamoy mo yung kanyang medyo langsa. Iwan kung meron din ba sa inyong ganyan. Basta ayoko yung ganun na itlog. Kaya medyo ano, maselan yung ibang mga customers natin. So kung ano yung gusto nila, yun talaga sundin natin. So doon talaga ako sa suki ko namimili. Ayan, so ganun na lang ang update ni Kuya A J pala <laughs> guys. Dahil ilang araw ako hindi nakapag-vlog since na ano kami, napunta kami doon sa yung na-share na siguro ni Kuya A J mga pictures natin doon sa aking page namin, picture namin sa aking page na nagliwaliw si Kuya A J. Nagsara kami ng isang araw at kalahati or parang isang araw na rin kasi nung ano is naka half day kami, din kinabukasan, hapon na din kami nag open. So update na lang si Kuya A J guys. <clears throat> Ano, excited na ako maglinggo na ulit dahil marami kaming kulang na naman guys. Alam nyo naman na wala kaming masyadong nakuhang mga chichirya last na pang grocery namin. And nung Sunday, meron kaming pinuntahang importanteng lakad, so hindi kami nakapag-grocery. Wala na naman, or wala, wala pa rin ang kape blanca na o blanca na Kopiko na twin, is wala pa rin. Kabili kami ng isang tay lang ata. Kasi walang stocks. At saka kahit nasaan ka pala magpunta, nagtry ako sa ibang tindahan, sa ibang mga groceryhan, is wala din. Wala din silang Kopiko Blanca na twin. Kaya medyo hirap talaga guys. And ito, ang number one pa na bakante dito sa amin is itong aming mga tuyo dahil ubos talaga yung tuyo ko. Yun pa naman ang pinaka-partner ni itlog, ang tuyo. So kung may itlog tayo, wala lang tayong tuyo. And <laughs> araw-araw may naghahanap sa amin ng tuyo. So ayan, bakante talaga ang lagayan namin ng tuyo o bitayan ng tuyo namin. Dahil wala kahit isang bulinaw <laughs> maliit. Yung, yung dilis na maliit kahit isa wala talaga guys. So hopefully si Kuya A J is makapunta bukas sa bilihan ng tuyo sa Uyanguren and makapamili na rin ng iba't ibang ano pa mga kulang kasi wala na rin akong lighter, ubos na ang lighter ko at saka yung door ko na blade is ubos, paubos na rin, dalawang ano na lang, dalawang pack na lang yung naiwan. So <clears throat> daming bilhin si Kuya A J bukas. Paubos na rin pala yung mantika namin. Ilang, ilang ano na lang yan, ilang kilo na lang yan naiwan. Mga nasa tatlong kilo na lang. So need kong mamili na naman ng dalawang container bukas. Hopefully makabili si Kuya A J and walang aberya sa mga lakad ni Kuya A J dahil minsan kahit na may plan ka, plan, plan akong aalis pero minsan di natutuloy dahil may mga ibang mas importanteng lakad si Kuya A J. Although importante naman guys yung mamili, pero minsan nga may aberya talaga. May mga aberya. Lalo-lalo na sa budget. <laughs> Speaking of budget, kailangan kasi natin yung budgetin guys yung ating ano, yung ating pera. And alam ko na relate kayo mga ano dito, mga kasari natin. Dahil kanina guys is na schedule po ng ating P M F T C. Malaki yung nabayaran ni Kuya A J sa ating sigarilyo. So said-said talaga yung budget ni Kuya A J. Although nakabudget na yon para sa sigarilyo. Kaya yun, isa yon sa mga aberyang tinutukoy ni Kuya A J. Yung aberya sa ating sa ating ano, sa ating budget. Kasi alangan naman pupunta ka ng Uyanguren, wala kang dala. So paanong anong ano mo ipamili mo doon. So ganun. Isa yon sa mga aberyang uh, pwede nating kaharapin, lalong-lalo na sa ating mga sari-sari store. So ayun. Uh, yun na lang muna siguro guys yung update ni Kuya A J. So far, uh, yun lang ang pinaka ano, pinaka kulang ni Kuya A J. So bukas Friday may mga delivery si Kuya A J na mga reseller natin sa ating tubig. So mga dalawa ata na ano, customers yon. So pag natapos ko i-deliver yun na maaga-aga, so pwede nang dumiretso si Kuya A J sa pamimili doon sa Uyanguren. And that's all na lang muna talaga for today mga ka-guys. And bye-bye muna for now. Thank you.